So yung mga bikers, no, uh, pupunta tayo ng Pateros sa uh, pa-renew tayo ng ano, uh, lisensya. Bali doon tayo magpaparenew dahil uh, pa-expire na to itong buwan na to. So kailangan natin i-renew. Saglit man lang to sa mga kabikers yung uh, pag-renew siguro. Update ko na lang kayo pag uh, once na, na ano na kung magkano magastos natin sa pag-renew ng motor. Kailangan nyo na pumunta ng personal, dala nyo yung motor para ano, O R C R, para doon uh, mag ano lang kayo, pipirma na lang kayo doon pagkadating doon. So andito na tayo sa may ano mga bikers, sa may Apex, dating Apex to, dito sa may Pembo, ayan, Sampaguita. Sampaguita Street to, papuntang uh, ano, papuntang ano na yun, yung uh, Sampaguita Street na yan, kakanan ka papunta doon sa ano, sa may simbahan ng uh, ano, Makati uh, Hospital. Pag uh, tagusin mo yon, ang daming daan doon, papuntang market market din yan. So may mga shortcut shortcut. Tayo dire-diretso lang, papunta tayo doon sa ano, sa Pateros. Medyo stoplight lang eh, no. Kailangan wag nyo i-block yan yung ano, yung uh, pedestrian lane dahil dadaanan ng mga ano yan, mga ba, mga tao. Ah, go na yan. Tara, let's go na tayo. Uy, ano nangyari din eh? Let's go na tayo mga bikers. Birahin na natin yon kasi para maunahan natin yon. Dito dire-diretso lang to mga bikers, yung uh, way na to, uh, makita nyo. Pupunta muna tayo ng L T O, tapos ng L T O ay pupunta tayo doon sa ano, sa pinaka ano ka mga bikers, pinaka smoke thing, uh, ano, smoke uh, smoke test doon sa may Acacia yata yun. Pag hindi ko magkamali, Acacia yun eh. Let's go tayo. Traffic din dito eh, no? Ito yung Pembo, yan, no? Ito yung palengke ng Pembo mga bikers. So, ngayon nakapag-vlog tayo dito, no? Ah, paglingkod uh, ng uh, ating bayan. So ano pa to eh, Makati to kasi, dating Makati, ngayon hindi ko lang alam kung mga Taguig na to. Umunahan natin to. So, dire-diretso lang tayo dito. Ito na Pateros. Pagtawid nyo lang ng tulay, Pateros na kagad to mga bikers. Diretso lang. Pagkakanan ka kasi, yun yung daan na yan. Papuntang ano yan, papuntang munisipyo. So dire-diretso lang.
Ito naman yung Pateros mga bikers, yung sentro ng Pateros. So yung makita, makikita nyo dito, uh, sentro ng Pateros, no. Pateros, yan. Dito ako dati nag-aaral din ng high school mga bikers. Itong Pateros na to. Pag dire-diretso ka, pupunta yan doon sa may uh, ano. Yun, ah, dito kanan na tayo dito. Dito lang malapit yung ano, yung munisipyo. Ah, munisipyo L T O. <laughs> Ito may building dito eh. L T O nila, transportation. Parang dito yata yung banda eh. Saan ba banda dito? Ah, ito na, ito na. Ah, itong L T O. Yan, dito na tayo. Okay, dito na tayo mga bikers. So yung mga bikers, no, tapos na tayo mag uh, pa-emission dito sa may Acacia. Ah, ang nagastusan lang natin, emission ay five hundred, tapos yung insurance six hundred, bali one one mga bikers. So bukod pa dito, uh, pupunta pa tayo dun sa uh, L T O mismo para kukunin natin yung O R. Yung uh, ano, sa ang L T O kasi magbibigay ng O R dito, emission lang at saka yung ano, yung uh, tawag nito, uh, emission test insurance lang. Yun, yun. Let's go tayo doon sa L T O.
Dito na to sa ano, sa line three. So nakuha na natin yung ating ano, ating uh, ano mga bikers, no, yung uh, rehistro sa motor dito sa Pateros yan. Umabot na tayo ng three hundred seventy-six plus yung insurance at saka ano, i-discuss ko na sa inyo uh, tapos nito.
Mga bikers, okay na yung ating O R. Nakuha na natin, na-receive natin. Okay na. Uh, tapos na tayong rehistro. Okay na, okay na tayo. Let's go. So yung mga bikers, no, okay na yung ating uh, ano, rehistro. Uwi na tayo. Tapos na. So inabot pa lang ating rehistro mga bikers ay uh, bali one seven lahat. Yung O R uh, umabot sa ng six hundred sixteen. Tapos yung uh, dun sa pinanggit ko kanina na ano, ang uh, insurance ay six hundred at saka five hundred yung uh, emission. Kaya umabot ng one seven lahat, one seven na sixteen ng uh, ano, pagparehistro ng motor. So so yun, uh, alam nyo na kung paano ang magparehistro ng motor. Uh, dalhin nyo lang yung O R C R sa L T O or uh, unahin nyo yung magpa ano, M V P I at saka ano, magpa ano sa insurance para mabilis. So yun.